Samantala, ito naman idinetalye po sa pagdinig sa Senado kung papaano umano sapilitang ipinakasal ang ilang menor de edad sa Socorro Bayanihan Services Incorporated dyan sa Surigao del Norte.
Katakot-takot na parusa raw ang hinarap ng mga miyembro na hindi pumayag sa pagpapakasal.
After sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jey Rence na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days, otherwise they will be called na nag-adjust.
Ano ibig sabihin ng
Kwento ng mga biktima, adyos ang parusa sa mga ayaw makipagtalik sa asawa o mapupunta raw sa impyerno. Bukod sa adyos, may pisikal na parusa rin sa mga ayaw makipagtalik. Gaya raw ng paglalakad ng paluhod. Pinipilit din umano ng leader na si Jey Rence Quilario o Senyor Agila ang ilang menor de edad na makipagtalik sa kanya.
Mariin namang itinanggi ni Quilario at ng iba pang leader ng SBSI ang mga umano'y pang-aabuso, child marriage at iba pang akusasyon. Kumbinsido ang mga senador na nagsisinungaling ang mga leader ng SBSI kaya na-detain sila sa Senado. Senado ang magdedesisyon kung kailan sila makakalabas. BalitaKo, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.